Ayan, muli, isang masaya at masagana. So ngayong umaga, nais pakilala sa inyo mga bata. Ako si Kuya Jeff, ang isang masiyahin, mahilig magbasa, mangarap at magdiwang na unicorn. So,
Yung po mga biko ay para kay Teacher Marivic na lang po natin ipapaabot kay Teacher Marivic. Okay po? Narito ngayon ang pamahalaang lungsod ng Calapan, ang City Government of Calapan, sa pangunguna ni Mayora Marilou Flores Morillo para sa isang activity. Mapalad ang Barangay Baruyan Child Development Center kasi isa kayo sa benepisyaryo ng programang ito. Mamaya po, magbibigay ang aming opisina ng konting pamaskong handog bilang bahagi ng aming pagdiriwang ng National Book Week, 90th National Book Week na may tema magbasa, mangarap at magdiwang. Ano? So sa inyong murang edad, dapat natututo nang magbasa. Bibigyan ng panahon na magbasa ang mga bata. Ano? Dapat sa inyong murang edad pa lang ay bigyan ng pagkapanahon, pagkakataon na kayo ay magbasa araw-araw.